Ba't nung pumunta dito, Hepe, anong tunog niyan?
Grabe yan. Ay, hindi mo matatanggap. Ayun, grabe.
Parang hindi natulog ng motor.
Ay, Tora Tora na.
<laughs> Tora Tora na.
Tora-tora.
Alam mo, kuliglig eh.
Eh di matutuwa siya nito pala pagka narinig niya ito mamaya. Ayan. Narinig mo yung motor mo, di ba?
Oo.
Pero yung bang andar na yan, katulad yan nung pagdala mo dito?
Ay, hindi. Medyo maingay yun. Yung una. Ito, tahimik na.
Oo. Tahimik na. Heps, kapag ka ganyang baba makina, alin dyan ang pinapalitan na ito mga to, yan, ba, palit lahat yan?
Bearing lang.
Ah, mga bearing lang. Usually ito na ibabalik pa rin.
Dati pa rin yan. Dati pa rin. Ito yung mga
Ah, yung mga ganito ang pinapalitan kasi ito yung mga nagluluwagan, ano?
oh, luluwagan.
Minsan nababasag.
Meron nga nadudurog niya. Mabasag yan.
Oh. Yun yung bang ansama na ng tunog pag pinaandar mo, yung parang may mga buhangin <laughs> sa loob.
Oo, ganon. Oo, parang ganon.
Kaya binababa na yung makina.
Yung mga napapabayaan na, tutuyuan ng langis.
Oh. Kasi ito, minsan di ba tumutuko din ito?
Usually,
Ang tawag dito yung connecting rod.
connecting rod.
Kaya binababa rin. Minsan ito naapektuhan.
Pag umaalog din, may bearing din yan, may pilot bearing din yan.
Ayun, kasama yan. Kasi ito ibabalik lang, lilinisin. Ayan. So ito guys, oh, ito ang sample ng ating drive axle. Ito yun oh. Ito yung kinakabitan ng ano, ito yung kinakabitan ng ating engine sprocket. Ayan, kung napansin nyo, sisira na ito. So usually, nasisira ito dahil sa sobrang higpit ng lagay ng sprocket, ng kadena. Yan, nahihila siya, no? Tapos, pati yung siyempre yung bearing na pinagkakabitan nito. Ayan. Itong mga guhit-guhit na to, Heps, natural ba to o...
Nakakabit kasi ang bearing dyan.
Ah, yan nga yun. Dito pagka sa sobrang higpit, nasisira.
Nasisira yung bearing dyan.
Yun yung bearing na nandito.
Ay! Susi sa bahay!
<laughs>
Uy! Ito pa
Pero ito, alin dito yung... Kasi parang yung ngipin mismo, hindi naman.
Ito yung pinaka-spline ng sprocket.
Oo.
Spline.
Ayan.
Ayan, isa rin yan sa mga dahilan para ibaba yung makina nyo. Kasi hindi naman pwedeng ito lang ang ano eh. Tawag nito, kung ito yung sira, ito lang ang sira. Hindi pwedeng ito lang yung gagawin. Kailangan talaga bubuksan, di ba?
Kailangan talaga buksan.
Kasi hindi mo ito makukuha.
Ngayon, ano naman yan eh.
<laughs>
Pwedeng tipirin kung yan lang ang sira.
Oo.
Yan ang sira, yan lang ang papalitan.
Oh, yan lang ang papalitan.
Ngayon ang problema, nagkakaroon na ng pag nabubuksan, may makikitang mga alanganin.
May mga komplikasyon. <laughs> Sinasama na.
Pwedeng oo, sinasama.
Kasi
Para isang bukasan lang.
kaysa kumbaga, mas ganun din, baka masira din soon, di sabay-sabay na silang tatagal.
Oo, sabay-sabay na sila tatagal ulit.
Ayun.
Kaya yan ay nasisira lang naman yan pag yung naiigpitan maigi yung kadena.
Oh. So yan yung ano, yan yung masamang epekto ng sobrang higpit.
Kaya,
Dapat talaga merong clearance.
okay lang yung maluwag.
Mas okay pa yung maluwag, no? Huwag lang sobrang luwag.
Sakto lang. 1 and 1/2.
Kasi minsan ano, 'di ba? Minsan pagka madalas ka mag-angkas, bumabanat pa yung kadena eh.
Oo.
Eh kung ang setup eh pang isang tao lang tapos maglalagay ka ng dalawa, yun nun, pwedeng
Sakto lang. Mga 1 and 1/2. Mahihila siya. Kaya nga merong standard na change lock, clay o clay na tinatawag.
ng kadena, okay.
Para magsakay ka o hindi ka magsakay.
Sakto lang.
Ano? Paalam na. Sasara na. <laughs>
<laughs> Wala na kayong makikita laman loob. Mga gilid-gilid na lang. Ayun, nakabit na yung ano, yung sleeper, hyper clutch. Tapos bago rin ang block ni sir. Ano to? Stock block to eh, no? Sa Y-Zone niya binili. Yan. Ang susunod na i-install yung timing chain. Tapos niyan, isasara na. Diyan din banda yung Bendix, di ba?
Ng caravan.
Yun na, oh.
Tahimik ah. Tahimik oh. Lumayo-layo ka lang ng konti. Hindi mo na maririnig na umaandar eh. Oh.
Isip ko lang makina ito, pakinggan mo.
Oo. Oh, may sipol.
Isip ko siya.
Baka manibago siya niyan. Normal ba yan?
Oo, matining, ibig sabihin.
Ah, okay. Ba't nung pumunta dito, Hepe, anong tulog niyan?
Grabe yan. Ay, hindi mo matatanggap. Grabe.
Parang hindi natulog ng motor.
Ay, Tora-tora na.
<laughs> Tora-tora na.
Tora-tora.
Alam mo, kuliglig eh.
Eh di matutuwa siya nito pala pagka narinig niya ito mamaya. Ayan oh. Tahimik na oh. Pati yung sipol nawala oh. Kumbaga yung sipol parang hindi pa nakakaikot hindi pa naaabot sa cylinder yung ano.
Oo.
Hindi pa naabot sa cylinder yung langis. Bago din kasi yung cylinder nito, di ba?
Ayan na. Oo, takip ko lang.
Oh, tahimik guys oh. Lalapit ko pa sa tambutso. <laughs> Oh. Tahimik eh oh. Ayan sir, narinig mo yung motor mo, di ba?
Oo.
Pero yung bang andar na yan, katulad yan nung pagdala mo dito?
Ay, hindi. Medyo maingay yan. Yung una. Ito, tahimik na.
Oh. Tahimik na. Ako nga minsan, di ko napapansin na umandar eh. Kasi walang ilaw eh. Pag medyo malayo-layo ka, hindi mo dinig eh.
Oo.
Nung pagdating mo, napansin mo bang umaandar siya?
Medyo may kalansing pa nga yan eh. Nung ano. Ngayon, parang nawala na.
Wala na, no?
Medyo maganda na yung ano.
Maganda na talaga. <laughs> So ito, nagpakabit ka rin pala.
Yung spark plug po, pinalitan po.
No?
Okay pa po yung spark plug niya. Sabagay,
Ano lang yan, kasi...
Anong tawag dito?
kasi yung spark plug niya, every month nagpapalit ako.
Hydraulic brake master, no?
Eh kasi ano na siya.
Master. Brake master.
Nangingitim, yung parang sobrang dumi.
Eh kasi kumakain na siya talaga ng langis.
O, kaya minsan hindi na umi-start.
Kompreso na siya.
Kaya nagpapalit ako.
Tapos kompreso na siya. One click lang kanina yan eh.
Ano to?
Galing sa pagkakababa eh.
Yung brake pad niya po.
Brembo.
Eh ngayon pa lang. Kasi maglalagay ng fluid.
Bali, import lang po talaga.
O yung part lang. Pagkaubusan na talaga ng oil.
Kaya naman siguro sa amin yan, ano.
Okay na ba yun?
Ah, pinalitan din yung ano, brake master.
Actually kasi, ang ngayon, dito sa paligid namin, hanggang Caloocan, pag ganitong mag New Year ang mga business, hindi na nalabas dito.
Ah. Mag-New Year. Magcha-Chinese New Year.
Pero hindi ba naman po siya yung ano, yung gasgas na gasgas.
Sa Chinese New Year. Hindi naman, wala na kasi may cover naman siya.
Kasi yung iba binabaliktad ko yata eh.
Hindi yun books.
Hindi ba yung both? Nabasa ko lang din yung sa ano eh, yung may nag-comment.
Kasi di ba yung thread natin nasa taas?
Oo.
Pag binaligtad mo yan, walang thread ang ilalim.
Oo, yun nga.
So puputulin mo yung nasa taas na thread. Hihinayangin mo ngayon dun sa ilalim na binaligtad mo. Pag naulanan na naulanan, yun ang unang kinakalawang.
Ah, yun lang.
<laughs> Alin yung sa inner tube?
Oo. No goods ang baliktad na inner.
Ito, may tama ay. Kala ko tama. Dumi lang pala.
Sunod ko
Pansamantala lang yan.
<laughs>
naman po yung kay ano, kay The Experts. Ang una ko nga sanang gagawin, ito, yung mags.
Again,
Sabi ni Mrs., namumroblema ka na sa makina ng motor mo. Papa, unahin mo pa yung mags.
oo, hindi ko ina-advise na pag may problema yung makina, unahin yung outside. Kasi,
Kasi nung ano, nung bandang November yata, ay pupunta na sana ako eh kaso, problema, hindi makakano sana sa league ng misis ko. Kaya yun ang
ganda nga ng motor mo, hindi naman tumakbo, di ba?
yun na.
Walang problema.
<laughs> Tsaka hirap na umakyat po yan pagka konting ano lang.
Ay, ito, no? Yun nga pala, ano, advice ko lang dahil naka-slip, hyper sleeper clutch ka. Iba ang bitaw ni hyper sleeper kaysa sa stock na book. Ay, baka biglang
Eh.
Akala ko pag 5 spring lang yan.
bumato ka. Hindi, ano yan?
Kasi,
Doble yan. Hyper sleeper. 5 spring na, sleeper clutch pa.
pagka ganyan ba bago yung block, may tamang andar lang din ba yun?
Dito, 4 to 6,000 RPM.
Oh, break in.
Yung papel na bibigay ko sa'yo mamaya, may load yun. 500 kilometers change oil. Tapos tatlong 1,000 kilometers na change oil. Kasi lahat yan bago.
Pagka, kaso, ay, may lalagyan na nga pala ng ano,
Ang anong speedo pa pala din natin.
para monitor ko rin. Kasi yun.
Yun yung monitor dapat sa change oil talaga. Tapos pag nag 3,000 na tayo, 3,500 na tayo,
Eh, paano pa nag-isang buwan na po siya, wala pang 5,000?
500 na.
Ay, 500 na. Okay lang yun, okay lang.
Basta 500, 1,000, 1,000. Hanggang matapos mo yung break-in, 4,000 to 6,000 RPM lang ang sikap ng shifting. Hindi masyado tong ano, hindi to kagaya ng mga karga makina na Ano,
Kailangan talaga.
Mas sensitive ata yun eh.
sensitive mag-braking. Ito hindi masyado kasi stock yan.
Kilala ko nga rin po yun, yung pa-upgrade ko.
Tsaka stock ano kasi yan, stock block to eh.
Stock lang kasi. Kaya hindi siya sense ganun kasi.
Ang kachat ko po noon una, yung sa inyo pong account.
Si Kela.
Kay Micaela. Kaso hindi po magkasundo talaga sa ano eh. Pag sinasabi ko yung date, wala naman si minsan may larawan po.
Oo.
Eh, buti po ngayon, medyo nagka... May nakita ko yung Ken
Ito eh.
Oh, malapit na
Hen ba yun?
Huwag yun.
yung carb mo.
AMX.
Malapit na humingi ng kapalit.
Oo nga po eh. Tagal.
AMX.
DMX, ano po?
K.
K,
Okay. DMX.
Tangina maganda.
Yung brake ba yun?
Yun guys, oh, nagpalit na
KMX card po?
Oo.
siya ng sa preno, tsaka ito.
May ano po yun? May 125 gano'n.
125.
Hoy, lalagyan mo rin fluid to ah. <laughs>
Oo, tutulungan ko yung
Eh, magbe-brake pad pa rin naman ito.
Ito.
Alin?
Speed meter cable yan, ano?
Ako kung tutusin, dapat saan ako maglagay ng shop.
Speedometer cable.
51 po?
Ay, salamat. Natapos din. <clears throat> Ginabi na. Ha? O kasi, meron ka pang gagawin talaga dyan. Test ride mo muna, tapos saka mo ito to, no? Maganda rin naman ang ilaw eh, no? Ang ilaw niya, oh.
Otay gumawa ng housing niyan uli. Hanggang ngayon ako na uli. Pangalawa na. Hindi naman kung papasok lahat ng cambio. <laughs>
One down, one down, four up. <laughs>
Live ka. Di tama yung pagkakabit ko.
Tama tama. Mabilis ako buo. Laki mo eh. Yung Brembo. Sakto lang sa kanina eh.
May helmet ka ba? May dala kang helmet. Oo nga pala.
Kasi siguro hirap umahon ng Antipolo yun.
Kilala ko lang.
Pahinto-hinto ako pagka kita ng Antipolo eh.
Ito kasi gumagalaw.
Hirap na umahon. Tapos yung ano, yung tambucho, hindi yung sa likod puro yung usok na nakikita mo.
Ito kasi gumagalaw. Ito nagkakala ng parada.
Ah, maluwag pa ito.
Maluwag palit sa handle grip.
Sa throttle. Yung handle grip mo dito sa may throttle, medyo maluwag pa daw. Lakas nga ng ilaw, ano.
Hindi, naka-high po.
Ah, yung high niya, dilaw. Yun, oh. O, ikaw naman. <clears throat>
Para matansya mo yung braking.
Pakiramdaman mo yung mga pasok ng gear. Diyan mo maano yung kung ano mo yung is hyper sleeper clutch, no? Maano mo. Iba ang bitawan, iba ang pakiramdam.
Ah, pakapit yan.
<laughs>
Pakapit yan eh. Dito na yan.
Pero di sa akin nagalit talaga.
Okay na, swabe na.
Pakapit. Neutral.
Pero yung play niya parang ano,
Yung pasok ng clutch niya, yung bigay.
Paano ka, brother?
Yun pala. Sorry.
Sa head.
Ako maiksi lang.
Suwabe.
Okay lang po yun.
Oo, ang suwabe nga eh.
Dumaan ka nga dito kanina, sabi ko tahimik ko. Dumaan ka? Chill na chill na yung takbo mo eh.
Suwabe. Ang ganda, yung vibration, walang vibration niya, parang tawag dito, makinis.
Hindi kaya gawa rin ng clutch?
Yung clutch, kahit low RPM ka, pag binitawan mo,
Oo nga eh. Kanina nga eh.
low RPM ka lang, puta ka.
Kapit na kapit eh.
Yan. Suwabe, puta.
Tsaka tingnan mo yung tunog ng makina.
Tapos pag tumatakbo ka, parang hindi mo masyadong mararamdaman yung makina.
Ito, papalagyan ko na lang po ng oil seal to, ano.
Kapag kami mga kasabay ka na sa daan, baka sabihin mo, tumatakbo ba ako?
Ano?
<laughs>
Ang suwabe, hindi, wala halong biro, ang suwabe. Sarap, ang sarap patakbuhin.
Hindi na tulad nung nakaraan na sobrang hirap.